Good evening, mga katulits. Kami ay bibiyahe. Time check tayo. Alas 9 na ng gabi. Ito, linisin ko muna tong service namin, mga katulits. CBM. Hindi ko alam kung saan kami papunta, mga katulits. Gagala tong alaga ko. Yan. Okay na to. Yeah, malinis na to, mga katulits. Makintab na. <laughs> Kahit gabi makikita mo, makintab. Yan. Ready to go, ready to go na. Hintayin ko na lang alaga ko, mga katulits. Kami ay gagala. Dito tayo sa Riyadh. No. Nako. Nababa ko na yung alaga ko, mga katulits. Dito tayo sa likod. Dito sa likod ang parkingan. Meron din sa baba. Oops. Nako. Dito daw ang parkingan. Putang ina. Layo. Problema ang labas nito. Oh my gulay. Okay. Oops. Mali. Dito tayo parking, mga katulits. Ayan.
Ang lawak na dito ng parkingan. Oops. Okay. Yes. Ang lawak nga ng mga parkingan dito. Ang ganda. Problema ang labasan. Dito pala ang labas. Hanapin ko ang palabas dito mga katulits. Ganda dito. Hanapin ko muna yung daanan palabas. Ito paakyat yan eh. Ay, pababa pala yan. Hindi ako dumaan kanina. Lipat ako ng parkingan mga katulits. Dahil hanapin ko yung ano, yung daanan palabas. Lipat tayo ng parking. Okay, dito pala ang palabas. Yan oh. Palabas, palabas. Okay. Dito na ako parking. Yun. Andun ang palabas. Ayun. Tapos. So yun na. Dito na tayo nagparking mga katulits. Yan oh. Maluwang ang parkingan dito. At yun na. Nakaparking na tayo dito. Hintayin ko na lang yung tawag. Time check tayo. Alas 10:46 na ng gabi mga katolits.
At yun na guys, uwi na tayo. Tumawag ng alaga. Time check, 12:20 ng gabi. Yala, we'll go now. Paakyat tayo dito. Ayan. May fountain pa sila, oh. Pwede din dito dumaan. Malapit na kayo sa gate, guys. Mga kalits.